Alam natin na ilang beses tayong nasakop ng mga dayuhan. Una ng mga Espanyol, binili ng mga Amerikano at sinalakay ng mga Hapon. Pero alam mo bang muntik na ring masakop ng France ang Pilipinas? O mas specific, ang isla ng Basilan? Noong isang libo walong daan at apatnapu, maraming malalakas na bansa ang nag-aagawan ng mga isla para sa power at resources. Gusto ng France ng naval base malapit sa South China Sea, kaya napansin nila ang Mindanao, lalo na ang mga bahagi ng Sulu Sultanate. Sa dami ng isla, Basilan ang napili. Dati pa itong tinatawag na Tajima Island at isa sa mga nakaimpluwensiya sa pagpili ay si Doktor Jean Malar, isang French doctor na ilang beses nang bumisita rito. Nagpadala ang France ng exploratory mission. Pero tanong nila, sakop ba ito ng Spain? Pagdating nila, maayos ang naging pakikitungo ng Sultan ng Sulu, Jamal ul Kiram Uno. May kasunduan pa nga sa kalakalan. Pero habang naghihintay sila sa isang meeting kay Raja Usok, nainip sila dahil sa delay kaya nagpunta sa ilog para kumuha ng water samples para sa Navy base nila. Dito sila nakita ng mga lokal. Sinabihan si Captain Guerin na siya dapat ang makipagkita kay Usok, pero nagpadala lang siya ng interpreter, isang insulto sa mga Tausug. Biglang may dumating na dalawang bangka ng mga armadong lokal. Nang tumangging ibigay ng isang French ang baril niya, napatay siya. May iba pang nasawi at ang iba ginawang hostage. Humingi ng tulong si Guerin sa Spanish governor ng Zamboanga. Matapos ang negosasyon, pinalaya ang mga bihag kapalit ng dalawang libo, siyam na raang piasters, mga baril, at iba pang gamit. Pero hindi pa doon natapos. Noong isang libo walong daan apatnapu't apat, bumalik ang France mas malakas na puwersa. Kasama ang warships na Sabine at La Victorieuse, pinamunuan pa rin ni Guerin. Pagdating nila, binlockade nila ang isla, kaya pinaputukan sila ng mga lokal. Nasugatan si Raja Usoke. Spain muli ang nakialam, pero ang mga lokal na datu nagsabing wala silang allegiance sa Spain. Sinamantala ito ng France, kinausap ang mga datu, at noong Enero twenty-two, isang libo walong daan apatnapu't lima, pumayag ang ilan sa kanila na makipag-alyado sa France. Pero naging sakim ang mga French. Gusto nilang singilin si Raja Usok sa pagkamatay ng dalawang French. Tumanggi ang Raja, kaya inatake na naman ng France ang Malosa. Halos aprobado na sa Paris ang plano para sa naval base sa Basilan. Pero sa huli, biglang umatras ang France. Bakit? Nagbago ang isip ni King Louis Philippe Perperser. Ayon sa kanya, magastos, delikado at laganap ang piracy. Pero ang totoo, ayaw niyang ma-offend ang Spain.
Bakit? Ikakasal kasi ang anak niyang si Duke of Montpensier sa isang Spanish princess, si Infanta Luisa Fernanda. Kung itutuloy ang plano, baka hindi matuloy ang kasal. Sa madaling salita, isang royal wedding ang nagligtas sa Basilan. Pagkatapos ng ilang dekada, naging maayos din ang relasyon ng France at Pilipinas at noong isang libo siyam na raan apatnapu't pito, nagkaroon tayo ng diplomatic relations. Pero huwag nating kalimutan, muntik na tayong masakop ng France. Isang parte ng kasaysayan na bihira nating marinig. Kaya share mo ang video na to at follow para sa iba pang kwentong nakakagulat pero totoong nangyari.